Okay na po sir, dito na po kayo sir.
Ah, sir, pwede ba dun sa unahan? Di kasi mapin yung bahay namin, sir, eh.
Saan, saan ba kayo sir banda?
Ah, dun lang sir sa unang kanto kasi hindi kasi mapin po yung ano namin, sir, eh. Kaya dito ko lang napin, sir, eh.
Saan kanto po ba sir?
Ah, one kilometer na lang, sir, parang dito, sir, papunta dun, sir, sa amin, eh.
Ay, pasensya na kayo sir kasi hanggang dito lang po kasi yung booking niyo sir.
Ah, di sir, dagdagan ko na lang kasi yung bayad kasi hindi kasi mapin yung ano namin, sir, eh. Kasi wala kasi sa Waze ng Grab po yan, sir, eh. Kaya di napipin.
Oo, oo sir, ay naintindihan ko naman kaso ang problema sir, hanggang dito lang po kasi ano, pin to pin lang kasi tayo sir, ah. Pick up to drop off lang tayo. Kasi kung iano ka, kayo doon, siyempre madedetect tayo ni Grab sir na lumampas ako sa drop off location nyo. Baka may isip pa na na ano na kontrata ko kayo.
Kaya nga sir, eh, konting konsiderasyon naman kasi dadagdagan naman kita sir eh. Yung ano mo naman sir, babayaran ko naman kasi hindi nga kasi mapinto kaya dito ko lang pinin eh.
Oo.
Hindi ko mabubook kayo sir kung hindi ako nagpin dito sir eh.
Eh, pasensya na kayo sir, eh, sumusunod lang ako sa batas sir, eh, sa rules ni Grab eh.
Sir, eh, papalakarin mo ako sir, ang layo-layo, ang dami kong dalang bagahe eh.
So,
Ang layo-layo ko pa yan eh.
eh, so kung, kung anong gusto niyo sir, hindi baba na lang kayo dito sir, mag-book na lang po kayo ng panibago, papunta ron.
Grabe ka naman sir, eh. Kunting kung ano na lang yan sir, eh. Di mo pa ako mahatid sir, dadagdagan ko naman yung bayad mo sir. Alam mo naman mahirap, kaya nga nag-grab ako sir kasi ayaw kong maglakad sir eh.
Ayun nga, oh. Yun nga sir, yung idadagdag yung bayad sa akin, di book nyo na lang po ng panibago. At least para maka...
Yun nga, para hindi na tayo mahirap ba, ma, para hindi na hassle, hindi na ako mag-book, ihatid mo na lang ako. Kunting ano mo na lang, uunhan mo lang, one kilometer lang naman yan sir eh.
Hindi kasi pwede sir kasi may another booking na ako sir na pipick upin. So syempre, nakakahiya naman sa susunod na pipick upin ko pasahero, malilate ako.
Hindi, sinabi ko naman sa'yo kanina sir eh, na hindi ko mapin yung bahay. Sabi ko, doon kami sa unahan sir eh. Alam mo naman, lima yung bagahe ko sir eh. Ako lang mag-isa. Buti sana kung wala akong dalang bagahe, papayag naman ako sir eh.
Ayun sir, may mga tricycle naman sir. Di, dyan na lang kayo umano sir, mag-tricycle na lang kayo. Yung pambayad nyo sa akin pang additional. Pambayad nyo lang sa tricycle kasi may ana- another booking na ako sir eh.
Grabe ka naman sir. Sige sir, baba na lang ako. I-report na lang kita sir. Yung ginawa mo sir sa akin, hassle. Imbis maging good yung pag-book ko ng ano, first time ko mag-book ng Grab, ganito yung mararanasan ko sir. Grabe yung paghihirap ko.
Okay lang sir, walang problema. Eh, na, nandun lang naman tayo sa tama sir eh. Nandun lang tayo sa tama. So, sige sir eh.
Sige, sige, baba na lang ako. Magkano yung bill ko sir?
Bale, eh, ano sir?
I-add mo na lang yung toll sir sa ano ko.
Sige, sige, sige sir. At ko na lang.
Buisit na Grab ka sir, di ako natutuwa sa inyo.
Sige, sige sir. Salamat sir. Ingat, ingat.